Kasama natin po si Lea. Kanina nanalo na sila ng one hundred thousand. Pero mas masaya kung makapag-uwi ang A E ng total cash prize of... Yes! At syempre, may twenty thousand din ang napiling charity. Ano bang napili ninyo, Lea?
G M A Kapuso Foundation.
Kapuso Foundation, maraming salamat. Pero po kayo, twenty K sa ating winning group. At habang si Andrew E. nasa waiting area sa likod, it's time for fast money. Give me twenty seconds on the clock. Okay. Bukod po sa wallet, saan mo kaya tinatago o iniipit ang pera tapos nakakalimutan mo nandun pala? Go.
Pouch.
Sa trabahong ito, umaga pa lang, pinapawisan ka na.
Uh, uh, gardener.
Kapag sinabi mong dapit hapon, anong oras na yon?
Mga five-ish.
Masakit kapag binunot ang buhok sa iyong dapat nakatangian ng call center agent.
Kili-kili! English.
Let's go, Miss Mayan. Bukod sa wallet, saan mo pa tinatago yung o kaya iniipit yung pera, tas wala, nakakalimutan na. Sabi nyo ay sa pouch. Tama yan, nangyayari yan. Ang sabi ng survey natin sanay, meron. Sa trabahong ito, umaga pa lang, pawisan ka na. Gardener. Pwede naman. Ang sabi ng survey ay, ah, wala, wala, wala. Anong oras kapag sinabing dapit hapon, sabi mo ay five o'clock? Ang sabi ng survey ay, yes. Very good. Masakit kapag binunot ang buhok sa iyong kilikili. Ang sabi ng survey. Yes. Dapat nakatangian ng call center agent, magaling mag-English. Ang sabi ng survey. Uy, huh? seventy-three points, not bad at all. Not bad at all. Balik na po tayo. Let's welcome back Andrew E.
Yeah.
Yes. Mister Andrew E. in the house.
Yes. Yes.
In the house. Okay, bago tayo pumunta sa tanungan, may good news muna. Si uh, Bea nak- nakakuha ng seventy-three points.
Wow!
Pwede naman, di ba? Almost half. Medyo a little more. <laughs> Pero gano'n.
Wow, wow, wow.
Ibig sabihin, one twenty-seven na lang ang kailangan natin. Pag nakuha natin yon, jackpot, makukuha natin, maiuwi ang two hundred thousand pesos.
<laughs> Okay.
At this point, makikita na po ng viewers ang sagot ni Mayan. Give me twenty-five seconds on the clock, please. Eto na po. Good luck.
Okay.
Bukod sa wallet, saan mo itinatago o iniipit ang pera tapos nakakalimutan mo na? Go.
Ah, libro.
Sa trabahong ito, umaga pa lang, pinapawisan ka na.
Ah, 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 mag-gardening.
Bukod sa garden,
Ah, ah, maglinis ng kotse.
anong oras na pag sinabing dapit hapon?
Ah, alas sais.
Masakit kapag binunot ang buhok sa iyong ano?
Ulo.
Dapat nakatangian ng call center agent.
Mabilis sumagot.
Alright, Sir Andrew.
Yes.
Sir Andrew, ito na po.
Thank you.
Bukod sa wallet, saan tinatago o iniipit yung pera tas nakakalimutan? Sa, di ba sa libro?
Yes.
Totoo yan. Ang sabi ng survey sa libro ay, boom! Oh!
Six.
Ang top answer ay drawer. Pero meron, meron yung libro. Drawer top answer. Sa trabaho ito, umaga pa lang, pinapawisan ka na. Ito ay ang tigalinis ng kotse. Ang sabi ng survey dyan ay, meron.
Wow.
Ang top answer, construction worker. Tapos street sweeper.
Okay.
Anong oras kaya pag sinabing dapit hapon, sabi mo mga six o'clock? Ang sabi ng survey ay, yup. Ang top answer ay five o'clock.
thirty-two.
Nakuha nyo. Masakit pag binunutan ang buhok sa iyong ulo. Ang sabi ng survey ay, yes!
twenty-two.
Ang top answer ay kilikili. Isa na lang.
Puro top answer pala.
Dapat ang katangian ng call center agent, sabi niyo siyempre mabilis sumagot. Ang sabi ng survey, yes! Kalmado. Pero sayang, Sir Andrew, hindi lang umabot.
One point seven.
Pero di bale, nanalo pa rin naman kayo ng one hundred thousand pesos.
Oh my goodness. Sayang.
Congratulations!
Sayang. What was the, ano yung total? Ano yung total?
one sixty isa, one sixty plus.
Sayang.
Diba?
<laughs>
Konti na lang, konti na lang. Anyway, guys, congratulations muli sa Team A E. May one hundred thousand pesos sila. At syempre, congratulations din sa inyo. Muli, maraming salamat, Sir Andrew.
Thank you.
Grabe, it's a pleasure to have you and the Team A E.
Thank you.
At syempre, pare, kayo rin, maraming salamat.
Us too. Us too.
Kaya sa mga pauwi na po, mga pauwi po ng probinsya ngayon, mag-iingat po kayo at sana po'y maging peaceful at orderly ang pag-observe natin sa All Saints Day ngayong long weekend. Kaya maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihuhula at manalo dito sa Family Feud.